Mas naging intense pa ang slamdunk contest na ito nang itinaas na sa thirty K ang premyo sa mananalo.
thirty thousand pesos na ang first prize! We need a tiebreaker.
Halatang kinakabahan itong si Daboy.
Yun po yung ginawa kong dunk kasi yun po yung feeling ko na makapapanalo sa akin nung time na yun.
Kahit mahuhusay sa dakdakan ang mga kalaban nito, sinubukan nito ang dunk attempt na di inaasahan ng kanyang mga kalaban. Dito sa City of Smiles, ang Bacolod City. Ia-attempt ni Winefredo o mas kilalang Daboy ang free throw line dunk na pinasikat ng the greatest player of all time. Walang iba kung hindi si Michael Jordan.
What's up mga ka-HoopX? This is Winefredo DABOY Fernandez, twenty years old, five eleven, from Barangay Handumanan, Bacolod City, Negros Occidental. I'm currently the small forward of S T I West Negros University, Team Mustang. Si Rhenz Abando po yung idol ko sa paglalaro ng basketball. Kasi po, sobrang humble niya po sa loob ng court, wala po siyang angas, magaling talaga po siya maglaro. At sa slam dunk naman po, idol ko po ay si Michael Jordan kasi kahit di pa ako dati naglalaro ng basketball, idol ko na po siya. Pinapanood ko palagi yung mga dunk na style niya po sa YouTube hanggat na ginagaya ko po palagi.
Ilang buwan na ring pinaghahandaan ni Daboy ang dunk na ito. Kaya sa pagkakataong ito, magawa na kaya niya ang signature dunk ni M J? Marami na rin tayong na-feature na mga nagliliparang mga mamaw dito sa HoopX. At ilan sa kanila lumahok pa nga sa ating slam dunk contest.
Kaya nagulat ang marami sa ating mga kahupex sa mga dakdak nitong si Daboy. Sa isang video ng vlogger na si Yaers na meron na ngayong six million views, nagulat tuloy ang high flyer ng Leyte na si Flying Bam Palanya. Napakomment din ang Pinoy point guard ng Korean Basketball League na si R J Abarrientos.
This video is going viral.
Sa loob lang ng isang araw, ang bidyong aming nai-upload umabot na sa seven million views. Dumagsa ang mga positive reactions at magagandang mga comments kay Daboy. Galing! Solid! Nagkakape sa ere! Grabe yung hang time! Malapoypoy Actub! Dahil malupit sa dakdakan itong si Daboy, hindi maiiwasang maikumpara ito sa online sensation, ang tinaguri ang Batman ng Kibawe Bukidnon na si Poypoy Actub na kasalukuyang naglalaro sa M P B L.
Uh-oh, here we go!
Sa height, athletic ability, at husay maglaro, talagang may similarities ang dalawa. Tulad din ni Daboy, nag-viral din ang mga dunk videos ni Poypoy sa social media na naging daan sa kanyang kasikatan. Pero bago pa pumutok ang pangalan ni Poypoy sa social media, nakapanayam natin ito noong twenty twenty sa kanilang tahanan sa Kibawe, Bukidnon. Ang nineteen-year-old pa lang noon na si Poypoy o Marleandro Actub sa kanyang tunay na pangalan.
My name is Marleandro D. Actub, nineteen years old, six flat from Kibawe, Bukidnon.
Ikwinento kung paano siya naapektuhan ng pandemya.
Doon gusto sana ng coach na makalaro ako ng N C A A Junior. Kaso nawalan ako ng gana nung pagkamatay ng lolo ko dahil siya inspirasyon ko. At yon, di ako nakapaglaro, umuwi na lang ako.
Nabigla rin daw si Poypoy nang mag-viral ang kanyang mga videos sa social media.
Yun, naglalaro lang kami. Nagulat na lang kami na nag-viral pala yun. At sa sobrang saya namin, di namin nakalain na marami palang nag-idola sa amin. Salamat sa inyo.
At tulad nga ng kasabihan, the rest is history.
Sa ngayon, nag-aaral sa second year college sa S T I West Negros University at miyembro ng varsity team itong si Daboy.
As a student athlete, yung mga struggle ko po ay palagi kaming umaga pa nagigising na para mag-road run, tapos practice, tsaka pag-balance po ng aking pagiging student athlete, pag-aaral ko sa gabi, practice sa umaga.
Madalas din lumaro si Daboy sa mga malalaking liga dito sa Bacolod City. Paraan para mas magkaroon ito ng maraming experience sa paglalaro. Nakakuha ng mga awards dahil para sa kanya hindi natatapos ang kanyang talent sa pagdunk lang ng bola. Natutuwa naman ang mga magulang ni Daboy dahil may nakakapansin sa talento ng kanilang anak.
Nabigla dahil hindi namin inaasahan na ganun ang magbabiral ang kanyang video. Parang artista na rin siya kung tutuusin. <laughs> Ay, kumalat na sa buong Pilipinas. Eh, hindi lang yata sa Pilipinas, sa ibang bansa pa eh. Eh di siyempre, masaya kami.
At kaya pala Daboy ang palayaw nitong si Winifredo ay dahil avid fan pala ang kanyang ina ng aktor na si Rudy Daboy Fernandez.
Yan po yung ipinilayaw ng magulang ko sa akin kasi po dati, idol ng magulang ko po si Rudy the Boy Fernandez.
Bukod sa pagbabasketball, pursigido rin itong makatapos sa kanyang kursong Business Administration.
Ginagawa ko po yung inspirasyon niyo po yung pamilya ko para makapagtapos po ako ng pag-aaral at maging matagumpay sa larangan ng basketball. Yung mga workout ko po na para tumaas po yung talon ko, nag-weights ako, palagi ako nagsisquat, nagsistairs, nagla-lunges, at kung ano-ano pang mga legs workout.
At kagaya nga ng madalas nating naririnig sa mga motivational videos, no pain, no gain.
At dito nga sa slam dunk contest na ito na inorganisa mismo ng Bacolod City Representative Greg Gastaya na isa ring basketball fan.
Yung sinalihan ko po, dito po yun sa Bacolod City. Nagsali po ako sa Slam Dunk Contest noon kasi ginrab ko na lang po yung opportunity. Labi sa lahat, malaki po kasi yung prize.
Tumataginting na twenty thousand ang mapapanalunan sa dunk contest na ito. Ito rin ang kauna-unahang slam dunk contest sa buong Negros Occidental at Bacolod City. Pinili ang apat sa pinakamahuhusay na mga dunker sa iba't ibang barangay. At isa na nga dito, si Daboy, na susubukang itaguyod ang barangay Handuman. Matapos tawagin ang mga kalahok, oras na para ipakita ni Daboy sa maraming tao ang kanyang talento.
Lima ka ten, isa ka nine.
Kahit alam ni Daboy na mahuhusay ang kanyang mga makakatapat, hindi ito nagpadaig.
Here we go. Wow! Boom! Perfect score!
Dahil perfect score ang mga dunk ni Daboy, pasok ito sa finals. Pero hindi magiging madali ang panalo dito ni Daboy dahil ang kanyang makakaharap sa finals ay ang kilalang dunker ng Barangay Sumag na si Edsel Manday.
thirty thousand pesos na ang first prize!
Mas naging intense pa ang laban nang itaas na sa thirty thousand ang premyo sa mananalo sa dunk contest na ito.
thirty thousand!
Halatang kinakabahan na itong si Daboy.
Oh!
Dahil perfect score muli ang nakuha ni Edsel Manday. Mataas ang pressure ng dunk attempt na ito dahil kailangan niya maka-perfect score para maitabla ang laban. Sinubukan nito ang dunk attempt na di inaasahan ng kanyang mga kalaban.
Winifredo Fernandez!
Wala daw talaga sa plano ni Daboy na gawin ang dunk na ito. Kaya nagulat din siya mismo nang magawa niyang mag-take off malapit sa free throw line.
Yun po yung ginawa kong dunk kasi yun po yung feeling ko na makapapanalo sa akin nung time na yun.
So we need a tiebreaker. Gusto mo sila mag-toss coin para sa order lang or we keep the order?
Tinapos ni Daboy ang laban sa isang malupit na windmill dunk.
We have a winner! Wow! Perfect score!
Ngayong araw, kayanin kaya ni Daboy ang free throw line dunk? Kahit hirap, sinusubukan pa rin itong gawin ang imposibleng dunk na ito. Hindi man magawa ni Daboy ang free throw dunk sa ngayon. Ang mahalaga, nagbunga ang ilang taon niyang pagsisikap at naipamalas ang kanyang talento sa maraming tao. Umpisa pa lang ito ng karera ni Daboy sa kanyang basketball journey.
Pagkatapos ko po ng pag-aaral, gusto ko pong makapagpatayo ng negosyo para makatulong po sa aking mga magulang. At kung papalarin na mapasama ako sa P B A, laking tuwa ko na yun po. Kasi yun po yung aking pangarap simula po nung bata pa ako.
Marami pang magbubukas na mga oportunidad sa batang ito. Kaya payo ng kanyang ama.
Huwag kalimutang umapak sa lupa. Kung sakali mang marating mo ang iyong tugatog, ah, lumingon ka sa iyong pinanggalingan. Huwag mapagmataas at maging mapagpakumbaba. Yan ang pinag, pinagpapala ng Panginoon.
Kaya sa mga nais subaybayan ang karir nitong si Air Fernandez, i-follow nyo na ang kanyang F B page na DABOY T V.
Thank you so much, HoopX Basketball, for inviting me here na ma-feature sa page nyo. At shoutout po pala sa pamilya ko na palaging sumusuporta sa bawat laro ko, sa mga relatives ko, Tito Roy and Cheryl Williams, and sa S T I W N U family, Coach Jack Tumayan, sa mga teammates ko, Tropang Pet Malu, and nagpapasalamat po ako kay Kong Greg Gasataya. Thank you rin po sa mga sumusuporta sa akin, lalo na sa mga kabataan, and lastly po sa girlfriend ko po, kay Cheryl Joy Pyron.